Universo y esperé hasta el día de hoy para compartirla, considerando la posición tan importante y delicada que tengo este año como parte del comité de selección de Miss Universe en Tailandia. El reciente incidente es profundamente lamentable y no refleja los valores ni el espíritu de la organización de Miss Universe. Lo que Nawat hizo es inaceptable y está completamente alejado del respeto, la integridad y la equidad que este certamen representa. Sé que están tomando ya medidas adecuadas para proteger a todas las concursantes y para mantener la integridad de una competencia que ha transformado la vida de miles de mujeres alrededor del mundo, incluyendo la mía. Momentos como este nos recuerdan por qué los espacios que empoderan a las mujeres deben seguir defendiendo el respeto, la justicia y la empatía por encima de todo. Y quiero darles un mensaje a las concursantes. Sepan que su voz importa, su fortaleza inspira y su valentía refleja el verdadero propósito de estas plataformas, que es celebrar a mujeres que lideran con confianza, con el corazón y con dignidad. Y les aseguro, les prometo que como parte del comité de selección de este año, voy a elegir a la mejor candidata para que porte la corona de Miss Universo.
At inyong napanood mga kapolitika itong uh, si Miss Universe twenty twenty na si Andrea Meza na nagmula dito sa bansang Mexico. Napanood niyo po yung kanyang interview dito sa Telemundo matapos yung uh, insidente nitong mga nakaraang linggo ni Nawat at itong uh, pambato ng Mexico na si Fatima Fernandez. So nagbigay ng kanyang uh, statement itong uh, Miss Universe twenty twenty na si Andrea Meza na kung saan ay hindi nito nagustuhan yung uh, ginawa ni Nawat dito sa kanyang kababayan na si Fatima. So pinag-usapan natin ito mga kapolitika kasi sa tingin natin is meron itong implications, meron itong impact dito sa magiging laban ni uh, Veena Praveenar sa Miss Universe twenty twenty-five na nagaganap pa rin dito sa bansang Thailand. So alam naman natin na itong si Andrea Meza ay isa siya sa mga uupong hurado dito sa selection committee ng kompetisyon. So yung tanong na ipaghihiganti ba ni Andrea Meza itong uh, ginawa ni Nawat dito kay Fatima Fernandez na kung saan ay kababayan niya and then siya ay magiging hurado dito sa M U twenty twenty-five. So sa tingin ko mga kapolitika is magkakaroon talaga ito ng, uh, ano, ng impact or ng epekto yung ginawa ni Nawat kasi parang nagkaroon yun ng ano, distinction dito sa Asian at sa mga Latinos. Although tayo is dito tayo sa side ni uh, Nawat kasi ngayon kasi klaro na yung mga uh, tabulation, yung mga selection committee is hawak doon sa mga Latinos. So itong laban ni Veena Praveenar kasi to be honest, para sa akin, although merong mga Pinoy, marami ang mga Filipino vloggers na nagsasabi sila na malakas ang laban ni Veena Praveenar at posible pa nga daw sa top five itong kanilang uh, manok. So merong mga Filipino vloggers na nag-claim ng ganun, and in fact doon sa Thailand ay siya ang isa sa mga paborito ng mga Pinoy.
So hindi lang ko na tayo magsabi kung sino yung mga vloggers na yun, pero siguro is napapanood nyo naman dito sa mundo ng social media. So para sa akin naman, yung aking maging honest review dito sa pambato ng Thailand ay uh, wala akong nakikitang something na special quality dito kay Veena Praveenar, except siguro sa matangkad siya at uh, host country sila dito sa edisyon ngayong taon. Pero kung siguro nagpadala ng malakas na pambato itong Thailand ay siguro during uh, I M G era. Pero ngayon mga kapolitika, masasabi ko na average, siguro kanya-kanya tayo ng taste sa kanilang mga candidate, pero wala akong nakitang something special dito kay, even kay Opal, dito kay uh, Veena Praveenar, even kay Anntonia Porsild. During I M G era lang talaga magagaling yung uh, ipinapadala ng Thailand. Pero ngayon is, di ba alam naman natin na kaya lang sila nagkaka-placement sa top five ay dahil nga dito sa ginawa ni Jakrajutatip na finally is wala na siya dito sa Miss Universe. Sana is magkatotoo yung mga rumors na talagang ibinenta na yung kanyang shares at anytime soon is mag-a-announce na sila ng bagong C E O. So hindi ko talaga nagustuhan at hindi ako uh, na-amaze doon sa kanilang mga pinadala in the past few years. So during the time ni Gazini Ganados at yung time ni uh, Maxine Medina lang talaga ako bumilib sa mga uh, pinadala ng Thailand. Pero ngayon is nadadala lang sila mga kapolitika sa tinatawag natin na impluwensya. Unlike sa mga sa Pilipinas talaga dati na even American pa yung may-ari, walang mga Filipino or, or uh, backup tayo doon sa mga judge, sa mga selection committee, ay nananalo ang Pilipinas. Unlike talaga dito sa Thailand is, uh, aminin natin sa hindi mga kapolitika, talagang marumi rin sila minsan maglaro. Kinakailangan pa na magkaroon ng C E O para sunod-sunod yung top five placement nila. So sinasabi lamang po natin ito dahil ito yung ating sentimiento. And going back nga dito sa banta ni uh, Andrea Meza, sa tingin ko is magkakaroon talaga ito ng epekto itong uh, hidwaan ni Nawat at ni uh, uh, Fatima Fernandez. And I believe na talagang ipaghihiganti ni Andrea Meza yung kanyang kababayan kasi kahit pasabihin natin na tama sa tama yung side ni Nawat, the fact is kababayan ni Andrea Meza itong uh, si Fatima Fernandez. At yung natatanging paraan na naisip ko para makaganti itong si uh, Fatima ay sa pamamagitan ng kanilang kababayan na uupo bilang hurado dito sa Miss Universe na si Andrea Meza at yung kanyang mga kasamahan na mga Latinos na sigurado ay uh, kargado na naman ng kanilang mga uh, kadugo yung makakapasok dito sa ranking, at worst is baka idamay nila si Ahtisa. Wag naman sanang mangyari ito mga kapolitika. Kung uh, meron silang issue sa Thailand ay sana i-direct na lang nila doon kung sino yung uh, nakasamaan nila ng loob. Wag na nilang idamay yung ibang mga Asian, especially yung ating manok na si Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So yun lamang po ay mga aking mga spekulasyon at aking mga uh, suspicion dito sa Miss Universe at base sa aking mga assessment, sa aking mga analysis, sa aking mga nakikita dito sa mga sitwasyon at senaryo, mga iskandalo at kontrobersiya na ganap sa kompetisyon para sa taong ito. Okay? So ngayon mga kapolitika is end na po ng day twelve ay uh, nagpunta po sila rehearsal kasi nila today kasi tomorrow is meron silang event, yung swimsuit fashion uh, show, which is isa sa mga pinaka-inaabangan ng lahat. So nandito na po at nakita natin earlier rin itong si Ahtisa Manalo at yung C E O na si uh, Mario Bucaro na nakipagpicture rin dito sa mga uh, Filipino vloggers at yung mga nandun mismo sa Thailand na mga Pinoy na patuloy nag-cover dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika dahil dito sa nangyari kay Fatima Fernandez at kay Nawat nitong mga nakarang linggo, posible kayang ipaghihiganti ni Andrea Meza at ilalaglag niya itong si Veena Praveenar dito sa kompetisyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So narito po ang ilang mga kaganapan ng mga candidate today, day twelve wrap up na po ng M U twenty twenty-five dito pa rin sa Pattaya. At kuha po ito ng Missosology.
Ayan o. Ayan. Hello! How are you guys?
Hello, Miss, how are you?
Wow. Wow.
I'm I'm Abisam from Philippine Pageantry.
Wow. We're so excited for all of you guys. Yes, tomorrow. Yeah, thank you.
Hello everyone!
Hello, everyone. Gaganda.
Oh, ang ganda ng Portugal, oh.
Camila! Besos!
Yes. So being one of the youngest candidates for the Miss Universe twenty twenty-two pageant, what have you learned?
Hello, Miss U S Virgin Islands. Hello, girls. Oh, oh.
Amazing!
Beautiful, lovely. Wow, there you go. Miss Bonaire, beautiful. <laughs> Dumaan na ba? Ay, dumaan na daw sa Ahtisa. Ang bilis naman ni Ahtisa.
Hindi nga.
Ang bilis ni Ahtisa, dumaan na siya.
Dumaan na.
Siguro sinabihan sila na ano na. Hello, girls! How are, how are you?
Hi!
Wow, beautiful. Thank you so much.
I'm good now. Thank you. Wow. Right, ang Thailand, ang pumunta pa siya, di ba?
Ahtisa.
So guys, nandito na sila.
Peru! Peru! Honduras. Oh, beautiful.
Peru, Miss Peru, Miss Senegal.
Oh, diba? Miss Senegal. Hello, Miss United Arab Emirates.
Hello, Muhammad. How are you?
La, la, Latina, la, la, Latina, la. <laughs>
Miss Uruguay.
Hello, Miss Troy. Miss Vietnam.
Vietnam!
Ang tsara. Miss Botswana, Rwanda, Switzerland, Belarus.
Botswana. Hello, Miss Botswana. How are you? Hello. Yes, thank you. Finland is here.
Beautiful. Miss El Salvador. Gorgeous. Oh, beautiful. Wow, thank you so much.
Cambodia! Cambodia!
Guadalupe.
Guadalupe.
You.
Yes, Philippine pageant is here.
Miss Ukraine.
Thank Philippine pageant, Ahtisa. And thank you. You're very
Vina. Hello, Vina. Miss Turks and Caicos. Hello.
Turks and Caicos!
Beautiful.
Tiata near you, so Tiata.
Bahamas.
Yes.
Miss
And good luck.
Ba
Cuba.
Excited.
Hello, girls.
Thank you, thank you. That's Miss Cambodia.
Liasha.
Oh, that's Ang ganda ng Cambodia, guys.
Beautiful. Wow.
Oh, Venezuela is here.
Cuba.
Cuba is here.
Ay, ang ganda.
Venezuela. Beautiful.
Venezuela!
Wow.
Guys, nakakalito na.
Venezuela.
Diosa.
Beautiful.
Costa Rica, pura vida, Costa Rica.
Costa Rica. Beautiful. Aruba. Oh,
Wow.
Guys, nalito na ako kumuha ng photo.
wow.
Ang dami nila.
Curacao.
Grabe, nagsabay-sabay.
Left.
Ay, Miss Lau.
Lahat.
Beautiful. Wow.
Beautiful.
Thank you.
Ah, stunning.
Oh, beautiful.
Ay, wow. Amazing.
Miss Brazil is here. Israel is here.
Curacao.
Aruba.
Brazil!
Brazil.
Brazil!
Hello, Brazil. Puerto Rico. Chile.
Rochelle! Ah, India!
Hello, Chile.
Hello, Miss India.
India!
Hello, Miss India. How are you? Yes.
Chile! Chile! Ay, hola!
Thank you so much, Miss India.
Miss May Hermosa. Ah, how are you? Good. Ah,
Jamaica!
guys, nakakalito na.
Wow!
Ganito pala mag-plan.
Jamaica. Hello, Jamaica.
Stunning!
Beautiful.
Mag-update.
Miss Sweden.
Magsasabay-sabay sila.
Beautiful Sweden.
Wow! Ay!
I love it.
Stunning!
How are you?
Sweden!
I'm good, thank you. Yes, we do excited. Very excited to be here. Oh, thank you so much. Wow, thank you. Please like this video, please. Thank you so much. Please like this video. Hello, Miss Bulgaria. How are you, Miss Bulgaria? You're looking so gorgeous. I love it. Can you show us your mozzarella? Oh my God! Ayan na. Oh. Oh, ay. Oh. Oh, ay, oh, oh.
Oh.
Winner, thank you so much. See you. <laughs> We'll be there tomorrow.
We'll be there tomorrow.
Oh! Oh. Thank you.
Ah!
Hi, all.
Stunning!
How are you, gorgeous?
Wow.
Wow. Are you excited for tomorrow? Wow. Wow. Thank you so much. Tangkad.
Tangkad. Fatima! Ay!
Wow.
Diosa!
Wow. We're excited to all of you, girl. Thank you so much. Yeah. See you tomorrow. See ya.
Hi! Good, you?
Hello, Miss Great Britain. How how's your day been?
I'm doing good. How, how was your day today?
Wow.
Wow. Looking forward to your performance tomorrow, Missus
Thank you. We'll be there tomorrow. Thank you. Wow, thank you so much. Hello, Miss Ghana. How are you? Thank you so much. How was your rehearsal today?
Bolivia! Ay, Hermosa. So, what can we expect from you tomorrow? What what can we expect from you tomorrow?
Wow.
Okay. Okay. Thank you. Gracias. Ah! Miss Bangladesh.
Oh my God.
Sunny.
How are you, Miss Bangladesh? Beautiful. Come here, darling. Come closer, please. Yeah, we're excited tomorrow. Can you come closer? Come closer, please. Thank you. Yeah, we're so excited to all of you tomorrow. Are you Ready to slay tomorrow? Oh my god. Oh my god. Did you guys did you guys wear the swimsuit today? The rehearsal? Oh my god. Oh, we're so excited to all of you. Yes, we'll be there. <laughs> Okay, we'll see you tomorrow down.
Darling, say hi to all your fans.
Bye.
Thank you, thank you everyone. Uh, you you want me to say something in Bangla? আমার সমস্ত বাংলাদেশি ভাই বোনদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, কারণ আপনারা vote করে আমাকে নাম্বার টুতে নিয়ে আসছেন এবং মিসেসোলজি আপনাদের অনেক পছন্দের পেজ, ওদেরকে বেশি বেশি করে সাপোর্ট করবেন এবং আমাকেও বেশি বেশি করে সাপোর্ট করবেন। ভালো থাকবেন সবাই। You, you wanna know what I said?
Ah, si Mama Sa!
I said they love Missosology.
Ayan na si Mama Sa.
They love Missosology. Then I said support Missosology and support me because they are making me number two in the voting round. So it's a big thing for me, yeah.
Miss Bangladesh, can you greet my friend, Adiba Star? She's supporting you.
Darling, can you say hi? Uh, you have a lot of support in Missosology. Thank
Oh, hello, Miss Sociology. I hope you're doing well. This is Dorcas Denda, your Miss Universe Democratic Republic of the Congo.
Wow, thank you.
Mwah.
Okay, guys, it's uh Suerte. Hi, Miss Gana. Hello.
Kala ko yung may-ari ng Miss World katabi mo.
Saan? Ah, si Julie.